Mga kaikit, oh, ang dami ano. Ang dami mga kaikit. Oh, grabe. Ayan, mga sibuyas. Paghalu-haluin muna natin doon. What's up mga kaikit? So, andito kami ngayon namamasyal ni Martina. So, tingnan niyo tong bata. <laughs> Nag-shopping siya, puro pampaganda, Diyos ko. Ilang taon pa lang tong anak ko. Ano binili mo, anak? Mumurahin lang naman. Yung bonnet niya, bumili siya. Medyo sumakit yung ulo ko mga kaikit kanina, sobrang lamig. Bueno, hanggang ngayon malamig naman. Nag-ano kasi ako, naligo, tas lumabas, basang buhok, nag-bonnet na lang, eh, wala nang time mag-dryer. Hi! Tingnan niyo. Tingnan niyo yung cute ng outfit niya. Hi, anak! Hi! Okay na. Say hi, mommy. Tingnan niyo itong anak ko, yung outfit niya, ang cute. Nakikita na ako sa outfit niya, oh. Ito, bagong bili namin. Kasi may M. Hi, anak ko! Naka-make up ang mata. <laughs> Diyos ko tong anak ko. <laughs> Kanino ba nagmana ito? <laughs> Sa mami ba? Ang sosyal, oh. Diyan ka lang, anak, ha. Bibigyan ka mami. Halika na. Halika na. Parang dalagang maliit tong anak ko, oh. Ang ganda-ganda naman ng lalabs ni mami. Ay, na. Ganda-ganda ng loves na loves ni mami. Parang modelang maliit. Mira, mira, mami. Ay, no. Ay, no. Ay, dentro primero. Vamos a ver primero. Ven, ven.
Tunyalo ah.
So, ito mga kaikit ang mga kanabili niya. Ayan, tuwang-tuwa siya. Ayan, mute ko siya kasi may music dito. Eh, alam niyo naman baka ma-CCPR na naman ang ating video. Tingnan niyo, oh. May patakip-takip pa sa bunganga niya. Kunwari nasusurpresa siya sa mga ano niya. Naku po. Ang ating dalaginding Martina. Mga make-up ang ano niya. Gustong-gusto niya. Ayan. Mahilig siya sa mga ganyan-ganyan mga kaikit. Oh. Diba? Ang taray. Ang anak ko. Ano-ano binibili. Mga pambata naman mga kaikit. Ayan. So, ayan. Hi! Ayan, isang teacher si Mami ngayon. So, ayan. Dito na kami sa kama. Oh. Oh. Gandahan mo, ang lalaki naman yan, anak. La, sunaha. Ang hirap palang magturo talaga, mga mami. Talagang more pasensya. Ayan. After mamasyal, mag-assignment tong bata. Eh, ayan eh, kailangan talagang tutukan tong mga batang magbasa. Nahirapan siyang magbasa mga kaikit. So, more time talaga. Dapat araw-araw itong tinuturuan. Tapos, yung magsulat naman na ginagaya naman, okay naman siya.
Sofia.
Kailang malalaki, hindi niya maano. So, tignan natin yung sinusulat niya mga kaikit.
Uno, un, kilo.
Sige.
Tú no sabes.
So, bale, no, sabi mami, oh.
M.
M no N. So, na, nag-aaral na sila kasing magsulat ng, ayun, yung magkadugtong. So, na, ha, hota. Muy bien. Tsaka itong mga bata, wala silang pasok ng ano eh. Fiesta, maraming walang pasok pag December. Halimbawa, 6 at saka 8, wala silang pasok. Ipit yung 7. So, maraming, wala, oh, ate, tingnan natin kung nagaya mo.
No, no heart.
Sunahe naman, oh, isunaha.
Mama, venga.
Heart daw. Muy bien, anak. Sunahe naman yung sinulat mo, sunaha. Ah, bórralo este. Ahí, mira, oh, ¿cómo este?
Déjame.
A o E?
E.
Entonces A.
Ayan, ang dami na. Mga kaikit, oh, ang dami ano. Champignon. Dito muna tayo. Laka! Ang dami mga kaikit. Oh, grabe. Ayan, mga sibuyas. Paghalu-haluin muna natin doon. No. Diyos ko, Lord. Bilisan mo. Kasi doon sa una, doon sa kabila, ano, ang dami naghihintay. Baba muna natin to, no? Baba na. Ayan, ang mga sibuyas. Naku, ang daming sibuyas mga kaikit, oh. Ang gaganda. Ang daming mga cabbage. Bilisan natin. Ang daming sibuyas. Ang gaganda mga kaikit. Ko. Ayan, oh. Ayan. Ang dami dito. Mga tinapay. Puro sibuyas ata makakalkal natin, ha, no? Ah. <laughs> Kahit sibuyas lang yan mga kaikit, jackpot. Mahal-mahal ng mga sibuyas. Natin sa kabila. Mamaya na natin Tignan niya. Ano tayo? Nasa, ang daming minto. Grabe, ang daming minto. Salad. Ayan, mga kaikit. Hola, ¿qué tal?
Hola, ¿qué tal?
Hoy mucho cebolla, ¿quieres? Ahí.
¿Eh?
Hoy casi todo venga.
Sí, sácala. Sí, sácala aquí.
Hoy cebolla. Ah, todo el mundo. ¿Ha visto? Hay mucha gente ahí en la. Uy, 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 uy.
Dime.
Cebolla, mira, vamos a compartir. No, déjala ahí.
¿Has mirado aquí ya?
Sí, pero cebolla.
¿Has mirado?
No, todavía, vamos a mirar.
Ah.
Es que mucho de esta.
Va, esto es ensalada.
Mira, vamos a compartir esta ahí.
Esto va, esto va. Aquí estos son solamente ensalada. Aquí no hay nada.
Aquí, coge los cebollas, hay un montón.
Aquí hay. ¿Has mirado aquí? Aquí no has mirado. ¿Qué es lo que hay?
Pero no, todavía no, mira.
Ay, pues mira tú. A ver, aquí no hay nada. Aquí no, va.
Es que solo, mira.
¿Has mirado aquí?
Sí, sí, ahí es todo en cebolla.
¿Has mirado aquí?
Sí, pero cebolla.
Ah, bueno, pues yo me voy.
Cógelo, hay un montón de cebolla ahí.
¿Eh? Yo lo que quiero es tu ¿Ves?
Que oye, dame esa, dame esa.
¿Eh? ¿Qué quieres?
Esa ahí.
¿Por qué lo tiras?
Coge cebolla. Hay muchísimo.
Que no quiero.
Que no, que...
Dame un beso. ¿Ves? Es que no quieres.
Venga, hay mucha gente. Venga.
No quieres que te toque el culo ni nada.
Claro, normal. Hay mucha gente en Supercor. Hasta luego. Yung saging. Ang daming, ano, mga kaikit, ang daming, ano, dami natin nakalkal. Ang gaganda ng mga kamatis, sibuyas, ko.
Grabe. <laughs> Ano tong iuwi ko lahat sibuyas. Ayan o. Diyos ko. Dumating si Ricardo, grabe. Kaya ayaw na ayaw ko kay Ricardo din minsan. Napaka ano niya, nanghahawak ng parte ng katawan. Tinulak ko nga. Ang ganda naman. Grabe mga kawa. Diyos ko. <laughs> Ano yan? Puro sibuyas. Kaya kalkalin muna natin lahat. Ito panghalo sa alak. Oh, ito meron tayo nito. Ay, may pinya. Ah. Ah. Daming mga kaikit, oh. Grabe to. Mga tinatapon dito. Nalulula ka sa dami, oh. Kalat. Bigat pa nito mga kaikit. Ang dami pa sa loob. Mansanas.
So yun mga kaikit. Kasi halo-halo dito ang ginawa ko. So ito na nga mga kaikit, ang dami nating nakuha. Ang mga to. Puro pizza. Ito ang lagi nilang tinatapon dito, yung champignon. Dami pala nito. Ano? Pag may dumating, bigyan natin. Tapos nga. Di ba, ang dami mga kaikit. Isang box. Ano? Lalaki din nito, oh. Ayan. Sa mga kamatis dito. Sibuyas pa more. Ayan. So, mamimigay tayo sa kapitbahay kasi ang dami nito. Marami pa akong nakuha nung ano. Diba? Ang mahal ng sibuyas, ang hirap ng buhay ngayon. Ayan, mga kaikit. Oh. Diyos ko, puro sibuyas atang uwi ko. Ayan, oh. Pag may nakita ko, bibigyan ko. Mga spinach, ay, mga saging. <clears throat> So yun mga kaikit, iayos ko lang ito. At maghahanap pa ako ng bin. Ayan.
Mga kaikit, may importante pala tayong announcement. Nakisanib puwersa ko kay Mabet Slots USA. Ayan, paki-follow po siya sa Facebook niya mga kaikit. Tapos, ang YouTube channel niya is Mabet Slots. So, meron siyang pa-Christmas party, yung parang meet and greet ba, dun sa Bicol, December 9. Tapos, pakisulat mga kaikit. Tapos, December 16 sa Metro Manila mga kaikit. So isa akong nag-sponsor sa kanya. Konti lang naman ang sponsor ko sa kanya mga kaikit. Gawa nga ng, alam nyo naman din, wala na akong sinasahod sa YouTube channel ko at saka sa Facebook page ko. Gawa nga ng hindi ako nag-a-upload noon. So, nagre-recover muna mga kaikit. Sana mawala na yung restriction ko. At syempre, paki-follow nyo din ako sa Kaikit Dumpster Diving. Tsaka pa-subscribe na rin dito sa Florence Manaligod ko na YouTube channel mga kaikit. Paki-share yung live. At ako hindi nakakapag-live, pakipanood yung mga videos namin. So, ayun mga kaikit, konti lang naman yung in-sponsor ko mga kaikit. Box sana, isabi ni admin, mas maganda pera na lang kaikit. So, mas mabilis nilang makuha kasi pag box, talagang 3 months bago makuha. So, kailangan pupunuin pa. So, ayun mga kaikit, huwag niyong kalimutang panoorin aking video, tapusin. Alam niyo naman, <laughs> naghihirap ninyo ang kaikit na buntes. So, ayan. At maraming salamat at lagi po kayong nandyan, lagi kayong nagsusupport sa akin. Kahit sa dami ng mga vlogger, sa dami ng mga nagbabasura ng mga content, hindi nyo pa rin po ako nakakalimutan kahit na mag-upload o hindi o pangit yung video ko mga kaikit. So ayan mga kaikit, good night na po ako at anong oras na, pagod na naman ang lola nyo. So I love you guys and ito nga pala, <laughs> kaya pala ako nagbigay kay Kulot, kay Mabet Slots USA. Sabi ko, pa-birthday ko na rin yon kasi December 14 is my birthday. So, sabi ko sa kanya, parang ano na rin, parang pa-bless na rin kasi alam niyo pagdating ni Amira Isabel. Di ko pa alam kung Amira Isabel o Sofia Isabel kasi Sofia ang gusto ni Martina mga kaikat. So, ayan, good night. I love you all. Mwah.